In just a few moments more, we'll be asking everybody to head up to the rooftop for the fireworks display.
Panaginip lang ba to? Magpapakasal? Si Yuri. Alam niya to nung binigay niya yung singsing? Alam niya to nung binigay niya yung singsing.
Jay, noon ko pa sana gusto ipaliwanag sa'yo ito. Pero hindi ako makakuha ng pagkakataon. I'm sorry, but we had no choice.
May choice kang sabihin sa akin! Bakit di mo sinabi sa akin? Bakit dito ko pa nalaman?
We really didn't know how to say this. And we trust that you have a good relationship with Yuri. Binigyan ka na nga niya ng singsing. So we assumed.
Assume!
Jay, bumabagsak na yung kumpanya.
Pero bakit ako? Oo, may utang na loob ako sa inyo, pero hindi ibig sabihin nun na kontrolado niyo na lahat sa akin, na kayo yung magdedesisyon para sa akin. Kuya, hindi niyo man lang tinanong yung opinion ko. Kuya.
There's no one else we can hold on to, Jay. Ikaw na lang. When Mister Hanamichi asked for your hand for Yuri, I initially said no.
Pero ang sabi niya, he doesn't want anything else.
And besides, you have a good relationship with Yuri, right?
Kuya, pero hindi kami.
Pero magiging maayos yung buhay mo. This is not just about the company. It's also about you. A beautiful life awaits you with the Hanamichis.
You can just develop your relationship with Yuri.
I know you can.
Ayoko pang magpakasal. Ang bata ko pa, gusto ko pang mag-aral, gusto ko magtrabaho.
You don't have to get married right away. For us. For you.
Jay, sorry, hindi namin nasabi sa'yo agad. Kung ayaw mo talaga, sasabihin natin. Pero huwag ka nang magalit kay Kuya Angelo mo kasi... Kasi Jay, ang laki ng responsibility na nakaatang sa kuya mo.
Jay, bagsak na kasi yung kumpanya eh. Iniisip lang naman ng kuya mo kung paano niya kayo mabubuhay. Ito lang yung nakita niyang way na pag nagpakasal ka kay Yuri, masasave yung company.
Ano pong mangyayari kapag tumanggi po ako?
Hindi ka magpapakasal.
Ano pong mangyayari sa Faircourt?
Oh, andyan ang apo ko. J J, I'm so sorry. I'm so really, really sorry.
Okay lang po, Lola. Naiintindihan ko na po.
Excuse me lang po. Jay? Sorry kung nabigla ka sa mga nangyari. Wala sa intensyon ko na gawin to sa'yo.
Okay lang, Yuri.
Jay, kung ayaw mo to engagement na to, kaya ko silang kausapin lahat ngayon. Diba sabi ko naman sa'yo nung nag-propose ako, na kahit ano maging sagot mo, tatanggapin ko.
Yuri, okay lang. Naiintindihan ko.
Totoo? Jay, alam ko na na-overwhelm ko sa lahat na nangyayari. Pero one day, marirealize mo rin kung bakit ko nagawa lahat ng to.
C R lang ako.
Samahan kita?
Lola, Tita Jem, excuse me lang po.